Diretso. Ayun. Napakasariwang hangin, presko. Ah, refreshing. Kita-kita nyo po. Kukunti po ang tao kaya may tubig siya, may mga halaman, may dates. Nasa gitna po to ng uh, parke. Papunta dun sa circle. Ay, sarap lang hapin. Sarap maglakad-lakad. Sana sa Pilipinas meron din ganito. Meron ba? Manila Zoo? Hindi naman ganito eh. Rizal Park, hindi naman ganito. Sana meron ganito sa Pinas. Tapos po mag alas sais ng umaga. Pero yung araw, akala mo mag alas otso na eh. Medyo na-late ho kami ng gising kasi eh, pagod. Oh, may mga itik din, oh. Kita mo nyo, may mga itik. Ganda ng lugar. Yung isang hong restaurant dito, Hugis Pyramid. Kudo. Restaurant ho yan. Ganda ng forma niya.
No? Sarado na yun. Restaurant to.
Yeah.
Makita nyo yung tower doon sa gitna. Tawag pala dyan, hindi Khobar Tower.
Ano ba yan?
Corniche Tower.
Yan?
Oo. Tawag ko Khobar Tower. Araw-araw sila nagdidilig dito. Parang mag-google pa. Ha? Ganda po ng lugar. Malinis!
Hindi pa nagbukas yan, no? May restaurant dyan sa ilalim, eh.
Meron ba? Di pa ako nakarating dyan. Kaya pala may gate.
Pero, pero hindi pa binuksan. Ayun ang gate.
Hmm.
Pero hindi pa binuksan nila.
Renovation yata yung gate, parang laging umaapaw pag high tide. Nakita niyo yung gate? Ayan yung gate. Sa gitna. Ay, sarap mag-jogging, no? Lakad-lakad lang sa tabing dagat. Dito po mismo ako sa tapat ng uh, Corniche Tower, Al Khobar. Diyan ho madalas nagpapapicture yung iba. Paggabi ho, may ilaw yan. Di ko alam kung anong tawag dyan sa pwestong yan eh. Ito na yung dulo na napunta namin. Medyo mainit na, kami uwi na.
Ganyan. Galing, no? O, ibitay mo yan. Sinelas mo.
Ang tsinelas ni Dudong.
Sinelas din ang plus.
Ano mga halaman to? Ganda ng bulaklak niya, kulay dilaw.
Ayan, ah, uh, sili.
Kamachili.